Kabukid, ang sunod na itong itanom mga kabukid dahil human naman itong tanom ang balanghor, balang, ah, balanghor. Balanghoy pala mga kabukid. Balang, balanghor naman. Mga kabukid, human na tagtanom og balanghoy or uh, balinghoy. Ito naman kamote ang ating itatanom mga kabukid. Pero balita ko sa mga sinaunang tao, yung mga matatanda dito sa amin mga kabukid,
Bukid.
kinahanglan daw magtanom og mga kamote mga kabukid, mayroon tayong palihilihi
I don't know.
or bagay mga kumbaga pabuhinas sa mga parang sa insik mga kabukid. Dito sa atin sa bukid, yung palihilihi daw mga kabukid, yan kung paano magtanim para malalaki yung magiging uh, laman niya mga kabukid. Kabukid, mag-umpisa na tayo magtanim ng uh, kamote mga kabukid. Tanungin ko yung aking my love mga kabukid kung na sabi na ba niya mga kabukid yung uh, palihilihi ba, yung uh, parang
A few moments later.
natin. Yan, okay ka na dyan, my darling?
Meron pa. Meron pa.
Ah, ano, okay na ang yung palilihi dyan?
Yan na. Yan na.
Ah, okay na. Sige daw, anong mga palilihi mo?
Liki, pareha sa aho ah.
Ah, mana.
Andiyan kadagkoon, pareha sa imuha.
Ingana ra din pa pa buy, ano daw palilihi sa pagtanim ng kamote mga kabukid para malalaki ang laman.
One eternity later.
Yan, mga idol, harvestin na natin mga idol, at three months na. Yan guys. Sa tingin mo mother, dagko na kag unod tong
Tingnan mo nga kung may laman na ba yung tinanim natin kamote.
Napa
Hmm, dako-dako. Pero dili siya dako gyud, no? Hmm, tingin nga.
Gamay ra man iyang liki god.
Hmm.
Hmm.
Ah, hanap pa daw sa iba kung ganyan din ba kalaki. Maliit-liit pa.
ano yan, laki yan? Uy, maliit pa din.
Liit man.
Bakit ginawa mo ba talaga yung palilihi natin na sinabi ko sa'yo? Ha?
Oh, gina, gina, ginawa ko naman.
Oh, ba't naliit?
Kaya lang.
Diyan, diyan. Ano ba? Baka may malaki diyan.
Oy.
Uy, hindi naman kalakihan. Hindi pala totoo yung palilihi na ginawa natin. Diyan, hanap ka pa diyan. Meron pa, baka may malaki diyang laman ng kamote.
Tingnan natin. Tingnan natin.
Ay, uy.
Uy, ang liit din pa, pa rin.
Gagmay man.
Hindi pala totoo yung palilihi na yun.
Mm-mm. Di.
Yan, dyan. Baka may ma malaki na yan dyan.
Uy. Gagmay man gihapon.
Maliit pa din.
Gamay, oo.
Uy, gamay pa rin. Hanap ka pa, may malaki dyan.
Ay, di na. Parang meron dito.
Hindi pala magandang pagkalihi mo dyan. Yan.
Ay, dito.
Yan, medyo malaki. Ay, maliit pa din.
Mali.
Pala effective yung, hindi pala effective yung palilihi natin yun.
Ay, tama. Gamay man pod ang liki, di ba?